Mga Bilang, Kabanatang dalawampu't pito. Na magkagayoy nagsilapit ang mga anak na babae ni Salpaad, na anak ni Heper, na anak ni Galaad, na anak ni Makir, na anak ni Manasis, sa mga angkan ni Manasis na anak ni Jose. At ito ang mga pangalan ng kaniyang mga anak: Maala, at Noah, at Hogla, at Milka, at Tirsa. At sila'y nagsitayo sa harap ni Moises at sa harap ni Eleazar na saserdote, at sa harap ng mga prinsipe at ng buong kapisanan sa pintuan ng tabernakulo ng kapisanan na sinasabi, Ang aming ama ay namatay sa ilang, at siya hindi kasama ng nagpipisang magkakasama laban sa Panginoon sa pulutong ni Kore, kundi siya namatay sa kanyang sariling kasalanan at hindi nagkaanak ng lalaki. Bakit ang pangalan ng aming ama ay aalisin sa angkan niya? Sapagkat siya hindi nagkaanak ng lalaki? Bigyan ninyo kami ng pag-aari sa gitna ng mga kapatid ng aming ama. At dinala ni Moises ang kanilang usap sa harap ng Panginoon. At sinalita ng Panginoon kay Moises na sinasabi, Ang mga anak na babae ni Salpaad ay nagsasalita ng matuwid. Bibigyan mo nga sila ng isang pag-aari na pinakamana sa gitna ng mga kapatid ng kanilang ama, at iyong isasalin ang mana ng kanilang ama sa kanila. At iyong sasalitain sa mga anak ni Israel na iyong sasabihin, Kung ang isang lalaki ay mamatay at walang anak na lalaki, ay inyo ngang isasalin ang kanyang mana sa kanyang anak na babae. At kung siya ay walang anak na babae, ay inyong ibibigay ang kanyang mana sa kanyang mga kapatid. At kung siya'y walang kapatid, ay inyong ibibigay ang kanyang mana sa mga kapatid ng kanyang ama. At kung ang kanyang ama ay walang kapatid, ay inyong ibibigay ang kanyang mana sa kanyang kamag-anak na pinakamalapit sa kanya, sa kanyang angkan, at kanyang aariin, at sa mga anak ni Israel ay magiging isang palatuntunan ng kahatulan, gaya ng iniutos ng Panginoon kay Moises. At sinabi ng Panginoon kay Moises, Sumampa ka sa bundok na ito ng Abarim, at tanawin mo ang lupain na aking ibinigay sa mga anak ni Israel.
At pagkakita mo niyon ay malalakip ka rin naman sa iyong bayan, na gaya ng pagkalakip ni Aaron na iyong kapatid. Sapagkat kayo'y nanghimagsik laban sa aking salita sa ilang ng Zin, sa pakipagtalo ng kapisanan, na ipakilala ninyong banal ako sa harap ng mga anak nila sa tubig. Ito ang tubig ng Meriba sa Kades sa ilang ng Zin. At sinalita ni Moises sa Panginoon na sinasabi, Maghalal ang Panginoon ang Diyos ng mga diwa ng lahat ng laman ng isang lalaki sa kapisanan, na makalalabas sa harap nila at makapapasok sa harap nila, at makapaglalabas sa kanila at makapagpapasok sa kanila, upang ang kapisanan ng Panginoon ay huwag maging parang mga tupa na walang pastor. At sinabi ng Panginoon kay Moises, Ipagsama mo si Josue na anak ni Nun, isang lalaki na kinasihan ng Espiritu, at ipatong mo ang iyong kamay sa kanya. At iharap mo siya kay Eleazar na saserdote at sa buong kapisanan, at pagbilinan mo siya sa kanilang paningin. At lalagyan mo siya ng iyong karangalan upang sundin siya ng buong kapisanan ng mga anak ni Israel. At siya ay tatayo sa harap ni Eleazar na saserdote, na siyang mag-uusisa tungkol sa kanya ng hatol ng Urim sa harap ng Panginoon. Sa kanyang salita ay lalabas sila, at sa kanyang salita ay papasok sila. Siya at ang lahat ng mga anak ni Israel na kasama niya, sa makatuwid bagay ang buong kapisanan. At ginawa ni Moises gaya ng iniutos ng Panginoon sa kanya, at kaniyang ipinagsama si Josue, at kaniyang iniharap kay Eleazar na saserdote at sa buong kapisanan. At kaniyang ipinatong ang mga kamay niya sa kanya, at pinagbilinan niya siya, gaya ng sinalita ng Panginoon sa pamagitan ni Moises.